Yes. Welcome to the jungle. <laughs>
No, walang signal mo.
Wala.
Wala na, last na to.
Right. Yan ang ano mo, de. Ayan, oh. May baby.
Mama! Oh, gusto mo parang araw mo sa kasama?
Guys, Mama Kalam, what you want soft drink?
No more. Pakibigay tubig kay, ano, kay Mel.
Bakit wala? Mini buka soft drink last question. Me.
Picnic time.
No, all.
Ayan, nandito naman kami sa jungle. We're looking for our alaga. So, ayan. Kami dito. Titingnan namin kung saan ang mga Diretso. Tapos marami pa yan doon sa loob. Malalaki mo. Binago nila na lahat ng ano. Tingnan namin yung mga alaga namin. O, yan dito. Kung sana mayroon dito sa Pilipinas.
Kaya nga.
O, yan oh, tingnan mo nga oh. Mag-climb ka, tapos mag-slide.
Tree house.
Oh.
Nung first time nila.
Wala na sila dyan, oh. Slide.
Nila ito, dito sila, doon sa
Unahan. Ayan, bago na yan, yan. Yan, malaki yan. Dati wala.
Wala dati. Dito lang.
Saan na kaya sila?
Baka doon sa zipline, sa taas o doon sa ano yun? Maze. May maze dati yung nagkwan pa ng timer. Doon sa unahan pa naman yun.
Tapos papasok tayo dyan sa loob.
Oo, pag
Tapos pag wala na sila.
Tama na yung spaghetti ko, tapos yung ganun, no.
Bakit?
Kaninang init.
Ah. Ikaw nagluto?
Nang?
Spaghetti.
Hindi, si Kuya Tony ba?
Ah, yung <laughs> kinain mo.
Meron na sila dito. Ay.
Wala na.
Hindi, makikita mo naman sila.
Tingnan mo nga.
Doon.
Wala, wala dyan. Makikita mo, wala, oh.
Yung si Reda. Kita mo si Reda. Yung Reda kasama mo.
Oo. Pag nakita mo yung mga malalaking dalawang lalaki, doon na sila.
Tingnan mo nga lang. Kung mayroon tayo doon sa Pilipinas, pero pag sa Pilipinas, maraming nakabantay dyan sa gilid-gilid. Target. Dito, tingnan mo, kinapipirahan nila yung
Oo.
yung ano, yung jungle.
Yung jungle, mga zoo, nandito rin mga zoo.
Eh, sa kabila.
Hindi doon ha, hindi yun si Fayose.
Saan?
Makikita mo yan.
Sa kabila din, sabi yung climbing din, mayroon din sa kabila.
Hindi na.
Hindi.
Dito lang yung mga yun.
Wala na dito, ha?
Visit.
Doon na sa loob siguro, be.
Sa loob to. Hindi pa yun yun?
Asan?
Ayun, oh.
Kasi ang yung dalolo, oo.
Kaya nga, ayun ko kayo. Sino nakaganyan ng short.
Ayun si Jojo, nakita ko na.
Basta nakita na natin, tapos yan to. Basta sila yan, ano, kasama yung mga malaki, okay na din si Francis. Babalik na tayo sa loob. Hindi na magpakita. Kabuisit na. Ayun na, oh. Para makita mo dito, oh. Punta tayo dito sa loob. Punta tayo, Res, dito sa loob.
Dito tayo para makita mo rin yung loob.
Halika dito.
Dito ka? Doon ang daan.
Hindi, papunta. Huwag mo na. Ayan.
Walang daan.
Or baka nag-sightseeing lang kayo dyan.
Sexy.
Pasyal-pasyal.
Ina, pinasyal namin lang daw.
Tsinelas na lang niyo.
Pinapasyal namin lang.
Namamasyal kami para makita yung sa loob-loob. Dati dito sila, oh, sa zipline.
Ayan, oh.
Walang bilbil.
Le feu d'artifice, ce sera samedi, ma
Ayan na yung Rada, oh.
Ganyan ang bilbil, oh, naka, ganyan, ganyan din yung damit niya.
Ako din, oh.
Pataas.
Pagalitan na siya ako din.
Try mo, ate. Tapos mag-slide pa siya. Si Coco. Asa si Coco?
Ha? Yala! One, two, three! Ay! Kayang-kaya, day! Ay, kunin ko.
Et puis, regardez, tu sais, analyser la situation.
Mangitiman. Sino yung ano mo? Ayan, nagduyan-duyan ako. Paligot-ligot. Awa. <laughs> Duyan-duyan. O, di ba?